Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong February 13 at February 14, 2024. Ayan. At Happy Valentine's po sa atin pong lahat. At sa mga subscribers po natin at sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update para po ngayong February 13. Ayan. Sa February tayo, yan po ay 2. 13 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan. Sa mga numerong ito, i-simplify lang po muna natin sila. Dito, 0 plus 2 is 2, 1 plus 3 is 4, at 2 plus 4 is 6. Ganyan din po sa bandang gitna dito. 2 plus 4 is 6, at 4 plus 6 is 10. Ganun pa rin po sa bandang baba. 6 plus 10 is 16. Ito naman po yung unang numero natin dyan. Meron tayong 16. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 2 plus 4 plus 6 is 12. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayong 12. At meron rin po tayong kombinasyon dito. Pwede na po natin itong matayaan. 12, 16 o kaya naman ay 16, 12. Ayan, pwede na po natin matayaan yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, yan, parehas po sila. Isi-simplify din po natin yan bago natin isumada para madagdagan yung mga numero natin. Ayan, dito po sa 12, 1 plus 2, yan po ay 3. At sa 16 naman ay 1 plus 6 is 7. Yan po yung isusumada natin ngayon, 3 at saka 7. At unahin po natin isumada ang 3. Dito sa 3, kunin muna natin yung 12. Sumada 12, 1 plus 2 is 3. Pwede rin po dito yung 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 21. Ayan, sumada 21. 2 plus 1 is 3. At 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol. At dito naman po sa 7, kukunin muna natin yung 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7.
Pwede rin po ang 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. At 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong February 13. Meron tayong 3, 12, 30, 21, 39, 7, 16, 25, at 34. Ayan, rumble lang po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. At yun naman pong ating sample, kinuha naman natin dyan yung 16, 16 at 3. Then 34 at 12. Then 7 at 21. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero natin nakuha. Mga sample po natin dito sa ating sumada ngayong February 13. Ayan, meron tayo ritong 16 3, 34 12 at 7 21. Ayan, meron po tayong tatlong sample dyan. Kung okay lang sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga to, abay, pwedeng pwede po natin matayan din po yung mga yan. At pwede rin kayong kumuha ng mga iba pang mga numero dito, mga kombinasyon pa po nagugustuhan po natin. Kaya na lang po yung mga pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan natin mga numero. Ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong February 13. At next natin, yun naman pong advance sumada. Ayan, para naman po ngayong February 14. Ayan, Valentine's Day na po. At umpisahan po natin, dito tayo sa ating, yan, February, yan po ay 2, 14 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify muna natin sila. 0 plus 2 is 2. 1 plus 4 is 5. At 2 plus 4 is 6. Dito pa rin po sa bandang gitna, ganun pa rin. 2 plus 5 is 7. At 5 plus 6 is 11. Dito rin po sa bandang baba. 7 plus 11 is 18. Ito po ang ating unang numero. Meron tayong 18. At yung pangalawang numero natin, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. 2 plus 5 plus 6 is 13. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin o kapares po natin numero. Meron tayo ritong 13. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na po natin itong matayaan. Ayan, 18, 13. O kaya naman ay 13, 18. Ayan, pwede, pwede na po yung matayaan. Dahil 2 digits din po sila, kagaya po dito sa kabila. Ayan, simplify muna natin bago natin yan isumada. Ayan, dito tayo sa 13. 1 plus 3 is 4.
At sa 18 naman, 1 plus 8 is 9. Ayan mga idol, yan po yung susumada natin, 4 at saka 9. Unahin po natin yung 4. Ayan, kunin muna natin yung 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin po ang 40, sumada 40, 4 plus 0 is 4. Pwede rin po dyan ang 31, sumada 31, 3 plus 1 is 4. At 22, sumada 22, 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 4. At dito naman tayo sa 9, kukunin muna natin yung 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede dyan yung 36, sumada 36, 3 plus 6 is 9. At 27, sumada 27, 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha na pwede po nating pagpilian sa atin pong sumada para po yung February 14. Ayan, meron tayo ditong 4, 13, 40, 31, 22, 9, 18, 36 at 27. Ayan mga idol, rumble lang natin yung mga number natin ito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin dyan, mga kursunado po natin mga numero. At yung sample natin, kinuha natin dyan yung 13 at 13 at 27. Then 31 at 22. Then 4 at 18. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga numero nating nakuha sa atin pong sumada para po ngayong February 14. Yan, meron tayong 13, 27, 31, 22, at 4, 18. Yan, pwede rin pong matayan yung mga sample natin yan kung nagustuhan niyo po sila. Pwede kayong magdagdag pa kung may mga nagugustuhan pa po tayong mga kombinasyon dito. Kaya na lang pong balang pumili. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong February 13, February 14, 2024. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.